Price update, S R C. Kompleto yung mga three inch nila dito. Meron na silang set dito, no? thirteen five, ayan. Naka-series na.
Magkano yung Vortex niya?
Medusa.
Ano yung maganda sa Dragon na may crackling?
So ngayon, no, ang bibiling ko ay Santa Cruz or Rich Boss. So to guys, bibili tayo ngayon ng mga aerial, pero <laughs> hindi ko to masisindihan pa, no? Plano ko bumili nitong isang Rich Boss, tapos Vortex. Tapos ang plano ko ay ito yung Venus. Isa.
Magkano bilhin niyo Colorado?
Five.
Ano yung mga fountain niyo?
Isang drum na aluminium yan? Isang aluminium.
three thousand.
Masunod three thousand.
Vortex. Kasya pa kaya yan, hindi na ano.
Kasya yan, kasya.
So ito yung mga bibili namin, ayan.
Bakit dati ang gusto puro malalaki, ngayon puro maliliit na lang.
Ewan ko paano gagawin natin dito, no? Sobrang dami.
Dapat dito mo na lang ilagay.
Hi guys, so solo gaming tayo ngayon dito sa V I P. Wala akong kasama sa V I P ngayon. Uh, actually kanina galing kami sa Santa Maria. Pumake up ng mga lifters nyo, no? So pumake up kami ng mga lifters kanina, tsaka ng ibang mga fireworks sa S R C. So ngayon nandito kami, nandito na ako sa V I P area, maaga yan. So marami pang abang, ang abang na upuan dito. Kanya-kanyang kuha dito guys, ha.
Suzuki, Playtime, Power Mac, Camera House, S M Tickets, McDonald's, the Department of Tourism, City Government of Pasay, the Philippine Reclamation Authority, and C B P one Association Incorporated.
So kung magsi-silver kayo, no, pinaka the best dito. Kasi ang difference lang niya yung bakod, oh. Silver sila, tapos dito V I P. Eh samantalang ang V I P, dito rin naman rumerekta, di ba? So ayun sa mga manonood sa last show next week, March fifteenth.
And our media partner, I I I Advertising Services.
So diskarte nyo, silver, agahan nyo, dito kayo.
Buy your tickets now at any S M Tickets outlet and at the S M Mall of Asia.
Kasi mas maganda dito. Kung silver lang kayo, two hundred.
For tonight's show, the ticket prices are as follows.
Eh kung katulad ko, V I P, pero dito pa rin ako nakapwesto.
Patron with dinner tickets are selling for three thousand pesos each.
Diba?
V I P tickets at eight hundred pesos each.
So yung V I P, pwede dun sa taas ayun, no?
Gold tickets at five hundred pesos each. And silver tickets at two hundred pesos each.
Yun. Kaso may mga nakaset up ng tripod, tsaka standing dun eh.
And for the closing night on March fifteenth, our ticket prices are as follows.
Kaya puro camera.
Patron with dinner tickets are selling for three thousand pesos each.
Sa taas, pwede dyan V I P, kaso standing.
V I P tickets are sold at one thousand pesos each. Gold tickets at six hundred pesos each. And silver tickets at two hundred fifty pesos each.
Isa rin maganda dito sa likod ng mga judges doon, no?
For those who wish to upgrade their tickets, there are tickets.
Ayan. So, kung pansin nyo guys, napaagang punta ko dito, no? Nagmotor lang kasi tayo. Hindi na ako nakapag ano eh, nakapag motovlog kasi kala ko mata-traffic. So maganda talaga kung agahan mo dito kasi pag ganitong oras kakaba-kaba ka na. Kasi haba ng parking, yung lahat yan papunta dun sa parking. Unlike pag nakamotor, may sariling linya doon ng motor. Mas mabilis. So dito, no? Di iba dito, umaga pa lang nagpa-park na dito sa harap ng mga restaurant. Tapos dyan na sila maghihintay hanggang gabi, ayan, oh. So wala pang bayad yung ano nila, yung ticket sa panonood. So singkwenta yung bayad sa parking. Maghihintay ka hanggang gabi, libre, kahit sama mo buong pamilya mo. Dito kita pa rin naman eh. So hindi mo kita yung sa babang show, pero yung mga malalaking shell, kitang-kita. Dito sa Conrad naman, no. Yung mga tao din. Sa Conrad, siguro isang gabi, siguro mga fifteen mil. So balik na tayo doon, no? Pasok ulit ako sa Silver. Nagbayad muna ako ng parking fee para mamaya dire-diretso na tayo. Actually kanina bago kami pumunta, bago kami bago ako pumunta dito, no, naggaling kami sa Santa Maria, bumake up ng mga lifters. Kaya papakita ko sa inyo, lifters, tapos yung mga whistle. Tapos may nagpasabay sa atin worth thirty thousand ng mga bombshells. Big caliber, tsaka small caliber, yan. Kaya pinapakita ko sa inyo ngayon dyan. Dami, basta punong-puno yung sasakyan. So hindi ko pa naayos, kaya pagbalik na lang. So as usual, actually ang aga na namin umalis kanina eh, parang six A M guys, umalis na kami papuntang Bulacan. So kinulang pa rin yung oras, no, kasi nabutan kami ng cut off sa ano, sa S R C. Para lunch break nila alas dose. Noon na kasi namin yung Santa Maria eh. Pagdating kay S R C, walang GCash, hindi sila natanggap ng GCash. Kaya no choice. Naghanap kami ng A T M machine or A T M para makapag-withdraw. Siguro nagastos namin ngayong araw. Sama na lahat chemical, yung mga pasabay. Siguro mga seventy thousand din. So kaya okay lang din naman. So ito yung silver area oh. Wala, wala pa masyadong mga tao. Kasi nagsisiksikan sila doon sa gitna. Doon. So good luck sa atin, oh. Hirap kasi guys mag-video kasi ano to, hindi siya mamamonetize kasi kaka-copyright sa song. Kaya ito, ina-upload natin hiwalay. Experience natin.
What a show!
So yun na guys, ito yung mga nabili natin sa S R C kahapon, no? Actually, pipick up lang dapat tayo ng mga lifters nyo. Tsaka nung whistle. So, sa Santa Maria, Bulacan. Pero may nag-message sa atin na gusto magpasabay. Subscriber natin. So, ito yung budget niya. So, ang napili natin ito. Yung para matry niya tong Dragon's Aerial Symphony. Tapos yung Coco. Para mapag-compare niya. Tapos isang Boracay. Itong Boracay, solid na pang event yan eh. Samahan mo lang ng isang seven shots, solid na yan. Tapos ito isang case na Dragon, assorted yan. Yan ay isa sa pinakamagaganda. Kaya assorted yan, no? Harap natin sa Chariots of Fire. Isa ano ba to? Wind, ano ba yata ito eh? Windwalker. Harap natin si Windwalker. Ayan. Isang case lang na Dragon. Tapos sampung single shots. Puro brocade lang to guys. Tapos yung pinakustomize natin kay J L J, triple shooter ang dulo. Tapos isang Vortex na L F. Ilang shots ba to? forty-nine ba to? Hindi, ano lang to? sixteen shots na D dos. Tapos ito, Rich Boss. Yung nasindihan natin sa simbahan. Sobrang ganda niyan guys. Pang event na malupit. So ayan, pinakita ko lang sa inyo guys bago ko balutin. So good luck sa atin. Thank you guys for watching. Kahit wala akong masyadong update guys, salamat sa mga nanonood at nag-aabang. So ibang binili namin sa S R C na pang sa amin lang, no? Maliliit lang yung binili namin ng isang tropa, subscriber din natin. Singit ko na lang dito. Pero ito yung mga huling binili namin, yung pang malakihan. Ang lakas pa ng ulan kahapon sa Bulacan. Every time na pupunta kami ng Bulacan ay umuulan. So yun guys, thank you. Have a nice day. Peace yo.